Hello guys! Ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng courier sa Shopee. Una nating gagawin is i-check out muna natin yung item. And then, shipping option, makikita natin dyan, standard local. Hindi pa natin dyan mapapalitan yung courier sa Shopee. So, back lang. So, pili muna tayo ng payment na gagamitin natin sa pag-check out. Pag nakapili na, i-click na natin ang place order. Ayan, so loading. And then, bayaran na natin using Shopee Pay. Pag okay na, click lang yung home, and then yung me, and then to ship, click din natin yung item. So, under shipping information, click natin yung change. Ayan. So, Shopee Express, yung GoGo Express, yung available na courier sa shop na ito. So, pili lang tayo kung ano yung gusto natin. Pinili ko yung GoGo Express kasi mas okay siya compare sa Shopee Express. So, ayan, okay na. Pag clinic mo ulit yung change, lalabas yung ganyang reminder kasi isang beses lang tayo pwedeng magpalit ng courier. Here's another example. Ang available na courier sa shop na ito is JNT Express and Shopee Express. So, ang pinili ko is JNT Express. Another example, dito sa shop na ito, isa lang yung courier niya, which is JNT Express. So, kung makikita nyo, hindi na natin siya pwedeng palitan kasi si seller na yung nag-assigned ng courier sa shop niya. So, if JNT Express lang yung courier niya, ayun lang yung courier niya. Kung GoGo Express or Shopee Express yung courier niya, wala na tayong magagawa. Si seller na yung nag-assign ng courier, kaya hindi na natin siya pwedeng palitan. Kung makaka-receive ka ng error, ito ang maaaring dahilan. Una, napalitan mo na ang shipping option. Tandaan na isang beses lang pwedeng palitan. Pangalawa, kung iisa lamang ang assigned courier ng seller's shop, di na ito maaaring palitan dahil wala ng ibang shipping courier ang pwedeng mag-deliver ng iyong order. Pangatlo, kung naisaayos na ng seller ang shipment, ang courier ay hindi na maaaring palitan. Pang-apat, kung lumagpas na sa isang oras matapos mong ma-check out ang order, di na ito maaaring palitan dahil labas na ito sa 1 hour cut-off.